Yo, tapos na kami magbuhos. Yan, nabuhusan na namin yung kalahati. After yung kalahati naman, ito. Etong forma natin, kaya mga tubular yung ginamit natin. Ayan, yung mga forma natin na yan. Yan, yan, yan. Ililipat natin yan sa kabila. Tapos after nyan, pagtapos naman dyan, ililipat natin sa loop, loop bed. Pagkatapos sa loop bed, ililipat naman natin sa bubong o kaya loop bed o kaya bubong. Kaya mga tubular yung ginamit namin para mapakinabangan pa natin, makatipid-tipid. Kasi ito mga, mga kahoy, pag ganito mga binili natin, wala na. Pagtapos ng slab, wala na. Ito, mga dating kahoy na to natin. Kaya napakinabangan pa. Tapos yung mga tubular, yun yung gagamitin natin sa taas. Pero bago natin gamitin sa bubong saka sa loop bed, lilipat natin siya rito. Dito naman, ito naman yung islaban natin. Ito muna sa ngayon. Yan. Ya, baba tayo, baba, baba. Yeah. Kita nyo, ang dalang ng tubo na tukod natin kasi tubular na. Yung tubular natin yan, nililipat natin yan dun sa kabila side. Ah. Hmm. Taas, no? Ayan, magkakaroon kasi ng loop bed dyan dito. Tapos, sa taas ganun din, may loop bed din. Tayo, baka habang nagpapatigas tayo ng mga slab natin, ito na gagawin natin. Poso negro. Taas, oh. Ayan, malak- malaking bagay din kasi yung tubular na yan. Kahit lifetime na pang forma. Pero kaya ganyan ginamit natin para makatipid din tayo sa tukod. Tapos, siya nang gagamitin sa bubong. Tapos, loop bed natin. Tapos na yan, nabuhusan na namin yan. Half day, alas alas dos yata, tapos na kami magbuhos. Ano na kami, anim, anim na tao lang. Okay. Okay na mga ka-R B. Peace out. Yo.